Nakahandusay at naghihingalo sa kalsada sa Barangay Bantay, Tabuk City, Kalinga ang 15 anyos na lalaking ito pasado alas 10:30 ng umaga noong Sabado, April 27. Ang kanilang sinasakyang motorsiklo kasi bumangga sa sinusundang SUV.
Binangga niya bigla ng kanyang likod, bandang kaliwa. At ayun, pagkatapos tumilapon sila, bumagsak at tumilapon mahigit 2 metro.
Pawang 15 anyos ang driver ng motorsiklo at ang angkas nitong lalaki. Sa lakas ng pagkakabangga, nagtamo ang mga ito ng malalang sugat sa ulo lalo pat wala silang suot na helmet.
Yung backrider, nagtamo siya ng brain herniation at malubhang traumatic brain injury. At declared dead on arrival noong 10:44 a.m. sa parehong petsa at taon sa kanyang attending physician na si Dr. Roda Suri Imperio. At yung driver, kanyang driver, nagtamo siya ng cerebral concussion, anterior chest pain, at ni-refer din siya ng CT scan examination and further admission for observation.
Ayon sa Tabuk PNP, ito na ang ika-33 kaso ng vehicular traffic incident sa bayan.
Sa patuloy o continuous implementation of Oplan Sita ng kapulisan natin dito sa Tabuk, katulong yung mga POSO o mga personnel ng City Hall, mahigit may sa aming PNP may 80 ticket para may issue. May issue yung mga violator natin, ma'am.
Dahil dito, mas papaigtingin ng Tabuk PNP ang pagsawata sa mga lumalabag sa batas trapiko para maiwasan ang mga insidente sa lansangan.
Mostly, ma'am, yung overspeeding. Kasali na tong no helmet while you drive. Ang penalty ay 1,000 sa first offense. Sa second offense, 1,500. At sa third offense, yung 3,000, ma'am.
Nagpapagaling na sa pagamutan ang driver ng motorsiklo at posibleng maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 4136 o mas kilala bilang Land Transportation and Traffic Code ang magulang ng menor de edad na driver. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.